Tahimik ang kwarto, sobrang tahimik, parang kalma bago ang bagyo, mga bulong lang ang maririnig. Nakaupo kami, maliit na grupo magkakadikit, mabigat ang hangin sa kaba. Para kaming nakakulong, hawak ng takot at alinmangin. Tapos dumating ito. Isang simpleng tanong, mahina lang, pero parang kulog na tumama. Paano kung lahat ng pinaniniwalaan natin ay mali? Biglang umigting ang hangin, parang tumigil ang oras, walang naglakas loob huminga. Nakabitin sa hangin ang tanong, parang hamon, parang paratang. Yumugyog ang mundo namin, nagkatinginan kami, nanlalaki ang mga mata sa takot at pagkamangha. Humaba ang katahimikan, puno ng mga di masabi. Naalala ko ang isang katulad na tanong na gumimbal sa mundo ko. Paano kung sinunod mo ang hilig mo imbes na seguridad? Isang bulong na nagpasiklab ng apoy sa kaluluwa ko. Pinaharap ako nito sa pinakamalalim kong takot at pangarap. May kwento tungkol sa isang kaibigan, nakakulong sa trabahong walang patutunguhan. May nagtanong sa kanya, paano kung naglakas loob kang magsimulang muli? Ang tanong na iyon ang naging turning point niya. Tumalon siya, niyakap ang di alam, at natagpuan ang tunay na kaligayahan. May kapangyarihan ang mga tanong. Binubulabog nila ang normal, ginigising tayo sa pagkakatulog. Hinahamon nila ang ating mga akala, paniniwala, ang ating core. Pinipilit nila tayong harapin ang mga di komportableng katotohanang madalas nating iniiwasan. Parang bato na hinagis sa isang tahimik na lawa, ang isang makapangyarihang tanong ay lumilikha ng mga ripple. Kumakalat ang mga ripple na iyon, naapektuhan ang bawat aspeto ng ating buhay. Pinipilit nila tayong suriin muli ang ating mga desisyon, mga relasyon, ang ating layunin. Seksyon lima, Ang Salamin ng Pagninilay. Ang tamang tanong ay isang salamin. Ipinapakita nito ang ating tunay na sarili, pati ang mga kapintasan. Pinipilit tayo nitong tumingin sa loob, suriin ang ating mga iniisip at motibasyon. Ang prosesong ito ng self-reflection ay maaring nakakatakot, kahit masakit. Seksyon anim, Pagbubunyag ng ating katotohanan. Pero sa discomfort na ito natin madalas nakikita ang ating pinakamalaking paglago. Kapag naglakas loob tayong magtanong, nagsisimula nating tanggalin ang mga maskara at social conditioning. Nagsisimula nating makita ang ating sarili ng mas malinaw, kasama ang lahat ng ating mga di perpekto at potensyal. Seksyon pito, Pagharap sa ating refleksyon. Ang tapat na pagsusuri sa sarili ay mahalaga para sa personal na paglago. Tinutulungan tayo nitong kilalanin ang ating mga kalakasan at kahinaan, ang ating mga hilig at takot. Gamit ang kaalamang ito, makakagawa tayo ng mga desisyon na aayon sa ating mga pinahalagahan at mithiin.
Seksyon walo. Maglakas loob na magtanong, maglakas loob na lumago. Kaya, hinihikayat ko kayo, yakapin ang kapangyarihan ng mga tanong. Huwag matakot sa mga mahirap, yung mga nagpapasquirm sa inyo. Itanong ito sa sarili, itanong ito sa iba. Dahil sa paghahanap ng mga sagot, madalas nating natutuklasan ang isang bagay na mas mahalaga, ang ating sarili. Seksyon siyam, basagin ang katahimikan, pasiklabin ang pagbabago. Basagin ang katahimikan, pasiklabin ang pagbabago. Hayaan ang mga tanong na maging gabay ninyo habang nilalakbay ang mga komplikasyon ng buhay. Dahil sa pagtatanong tayo tunay na nagsisimulang mabuhay.